So what's up again guys? It's me again, Coach Remz. The long wait is over. So, it's show day ngayon ng AGP Regionals, no? So, today ay June 2, 5 p.m. pa para sa mensphysique. So, yung iba, nakita ko na kahapon at nakausap. So, nandiyan si Jason, nakasama ko sa KG, pati yung sa junior na nag-champion. So, isipin nyo, mga champion na yung mga kalabang ko doon, no? So, ang lalaki talaga nila. Nanliit ako, di ba? As in, ang lalaki nila. Pero, sana makakuha tayo. And, basta, sana makakuha tayo. And, good luck sa lahat ng lalaro, no? Mapa kahit anong category. Kita-kits tayo doon. I-content ko rin yun. And upload ko sabay-sabay. Siguro by tomorrow or the next next day. Kasi sigurado pagod ako niyan bukas. Pero sana hindi. Diba? Para kayanin pa rin natin. Para updated agad kayo. Diba? So, yan lang guys. Kita-kits sa AGP. Maaga kayo pupunta para sa syempre sa parking kahit sobrang init. No? Pero syempre, yun nga, kahapon na makapakamalas mas nasiraan pa ng pyesa. Pero buti na lang in-adjust ko na lang ng konti para lang makauwi. Para magkita kami ni Kuya Ding. And ayun, kita-kits tayo dun guys. So makita nyo rin si Kuya Ding. And yun lang. Peace! So yun guys, nandito na tayo sa Aliw Theater, show day. Layo ng parking natin. Pero okay lang, at least nakapark-park. Medyo mahirap yung parking guys. Halos puno pala to. Athletes entrance. So guys, tanning na tayo. So maganda kung tanning na agad kasi mahaba yung pila. Ah, dito pa rin daan. Second tanning natin. Tum na ako. So maaga pa naman guys. Pero siyempre, kaysa mahaba yung pila ng tanning. 12:32 to be exact. And 2 o'clock pa naman yung show ng unang athlete. And mamaya pa ng 5. So, yun guys, sayang wala yung coach. Kasi no. Alright. Siyempre, mga idol ko nandito.
Oh yes.
<laughs> Kasi mo, no?
What's up, madlang people?
<laughs> Team RP Fit Media.
Grabe yun.
<laughs> Same tanning.
Good luck, ah, brother. Good luck.
Ha? Oh, thank you, thank you, thank you. Sige, Ding, mamaya dito. Yan ang Team RP Fit Media. Tanning. Where's the tanning area? Dressing room. Boss Mike, saan yung tanning? Dito. Thank you. Hey, Sir Kerwin. Ayan, tapos na yung second coat natin. Nandito na tayo. Ito na ang ating final color. Kailangan taas muna yung kilikili kasi basa pa yan. Ating kondisyon. Alright. Ayan, nagbablog sila. Nagko-content si Master Ken.
Ayun, no? Si Master Ken, nagkasabay din kami.
Hello, sir. Biglaan lang.
Biglaan lang.
Kaso, dito si Jason eh.
Eh, hindi si Jason, si Jason.
<laughs>
Ayan, si Jason. Grabe.
Mamaya balag tayo lahat para solid.
Yan, oo. So, ayan, nagkasabay din kami ni Master Ken. Ano mapayo sa mga kabataan na nagsisimula pa lang?
Ayun, basta dahan-dahan lang kayo tapos alamin nyo kung saan yung pinaka-main goal nyo. Yun talaga. Kumbaga, wag magmadali.
Oo.
Pag-isipan lahat ng bagay.
Tapos yung sinasabi ko sa inyo, tulad ng sinasabi ko, panoorin nyo kung sino yung gusto nyo maging. Ayan, gusto nyo matutunan about business, manood kayo kay Ken, kay Master Joven.
Ay, hindi. Marami. Marami dito.
Diba? Marami, diba? Marami. Pero sila yung mga best influence when it comes to bodybuilding.
Thank you.
Diba? So, panoorin nyo na. Huwag na kayo manood ng mga basura. Diba? <laughs> Kung nag-gym lang din kayo, gusto nyo matuto, manood na kayo kay Master Ken.
Oo.
Diba? Joven. Sa iba pa, marami pa.
Siguro ano lang kasi, yung mga ibang nagko-content, kumbaga may kanya-kanya kasi reason yan eh. Siguro iba kasi talaga yung main goal nila. Tayo kasi more on para mag-influence ng iba, makapagbigay ng knowledge, ganyan.
Yeah. Yes. Yes. Thank you, thank you so much.
Thank you. Good luck, bro.
Good luck sa atin. Good luck sa atin. Nagkasabay din kami. Thank you, thank you so much.
Jason, sinecheck pa yung apps ko, hindi naman ako kondisyon eh.
Si Jason. <laughs> Ano masabi mo, Jason?
Ha?
Ano masabi mo?
Ang daya, biglang sumusulpot eh.
Okay. Ayun guys, nagkasabay din kami. Yan. Coach Mado, Sherwin, Ken. Okay. What's up, brother? Oh, nandun din sa loob. Oo. Oh, ano?
Kel.
Kel. Oh, shoutout tayo kay Kel.
Kel. Ayun po.
Mga tropa natin, oh. Ano masabi mo, brother?
Good luck po kay brother Remz, good luck.
Yun. Salamat, salamat, salamat.
Sa mga yung support sa mga bodybuilding, support na lang din talaga.
Thank you, thank you, brother.
Good luck.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Nandito na sila Master Joven. Si Coach Wins nandito na rin. Yan. Sama ni Master Joven yung kanyang family. Yan. Mamaya try natin sila lapitan. Si Ken nalapitan ko na, diba? Si Coach Mado nandun din. Halos lahat ng ating magkakakilala. Sabi sa inyo guys, sobrang liit lang ng industry. Pagdating sa ng fitness industry sa Pilipinas. Kaya sobrang magkakakilala na lahat. Coach Wins. Ito nga pala si Coach Wins. Yan. Coach Wins, ano masasabi mo sa mga gusto magsimula o nagsisimula maging athlete?
Bodybuilding competition.
Oh, bodybuilding competition.
Sa mga gustong magsimula, simulan nyo na. Ganun lang yun.
Yun. Yun yung execution yung pinaka the best, di ba?
<laughs>
So wala nang iba.
Sa mga, ano pa ba?
So,
Isa mong tanong.
oh, ano yung...
Yung sabi mo, yung mga nagsimula na, huwag kayo hihinto.
Oh, yun, yun.
<laughs>
Yun, yun, yun. Huwag kayong hihinto. Nasimulan nyo na, huwag nyo na hinto. Dire-diretso nyo na.
Basic lang yan, di ba? Kasi yung mga humihinto, yun yung wala naabot.
Yun. Tapos,
Then, syempre, as you progress, hindi lang yung muscle yung po-progress ninyo, pati yung
yes, exactly. Yun yung sinasabi ko. Hindi lang palakihin katawan, pati yung utak palakihin din.
along the way, di ba?
Along the way. Tulad yung sinasabi ko sa inyo guys, Yung mga nag-gym, yung mga kabataan, especially mga kabataan, wag na kayo manood ng basura. Kung gusto niyo matuto about fitness, manood kayo kay Coach Wins.
Hindi naman. Marami magagaling.
Magpaturo kay Coach Wins. Marami dyan, si Coach Joven, yun din sinabi ni Master Ken kanina, si Master Ken. Sa kanila din ako nakuha ng tips eh. Kaya ako gumanda yung, kaya nga ako nakuha sa KG kasi sinunod ko yung protocol niya. <laughs> Ang galing eh.
Tuloy-tuloy lang, palaki natin ang community natin hanggang sa maging career talaga siya.
Yes.
Like yung titingnan siya ng mga kabataan na maging stable career. Okay?
Yun.
So kaya naman eh, kayang-kaya.
Kaya, kaya. Yung target is pagandahin natin fitness industry sa Pilipinas.
Okay, so GG.
Thank you, Coach.
Good luck.
Thank you, thank you so much. Sobrang dami kayong matutunan pag sinabag kay Coach Wins. Master Joven, walk the talk.
Lalaro ka pala?
Oh, so ano lang, biglaan. Oh, ganda. Master Joven, anong ma-advise mo sa mga nagsisimula, sa mga gusto maging athlete o mga kabataan?
Actually, ang pinaka-advice ko sa mga gustong maging athlete as bodybuilder, ha? I-make sure nyo na gusto nyo talaga yung ginagawa nyo. Kasi yan yung magpupush sa inyo para mag-continue na parang yung ginagawa nyo everyday is parang normal lang. Kumbaga hindi kayo napipilitan na gawin yung isang bagay na alam nyo na nai-enjoy nyo, di ba? Ako dati ganun lang din talaga yung ginawa ko eh. Bago ako mag-start ng bodybuilding, nagwo-workout na ako. Hanggang sa naengganyo lang ako na mag-compete. Eh ginagawa ko naman na yung nagbubuhat. Eh di, bakit hindi ko try mag-compete?
Yun.
Di ba?
Pero nung una, hindi talaga agad, hindi mo na inisip yung mga problema, yung mga darating na yan.
Na mag-compete. Ah, wala, wala.
Oo, oo.
Hindi, hindi.
Yun. So yung pinaka the best talaga is execution, tas enjoyin nyo. Na gusto ko pala mag-bodybuilding. Ganon din naman ako. Tapos sa mga kabataan na nagsisimula mag-gym.
Yun, sa mga kabataan na nagsisimula mag-gym, pinaka-advice ko talaga is learn the basic at syempre mag-hire muna kayo ng magtuturo sa inyo ng proper form. Kasi kung papanoorin nyo lang yung mga basic exercise, medyo mahihirapan kayo i-correct yung form lalo dun sa mga struggling part ng execution. 'Di ba? So dapat may trainer muna kayo, tsaka kayo magtanggal ng trainer kapag ka alam niyo na yung basic.
Yes. So yun guys, yung sinasabi ko sa inyo, sa mga kabataan, kung nag-gym na kayo or gusto nyo talaga maging bodybuilder, manood na kayo sa mga nagtuturo.
Sa mga gusto nyong maging, 'di ba?
Di ba gusto nyo maging yung sinasabi ko, di ba gusto nyo maging si Joven, gusto nyo ba maging Olympian?
Oo. Gusto niyo bang maging piloto, di ba? Gusto niyo bang maging engineer?
<laughs> Oo. Kaya sabi ko, di ba gusto nyo ba maging Olympian? Simple, kahit ako nanonood ako kay Master Joven, ang dami ko natutunan dito, di ba? Kaya sabi ko pag si Master Joven nagsalita sa akin, hands up na ako dyan. Kasi may napatunayan na to, di ba?
Basta sa akin, yung mga sinishare ko is by experience and dun sa mga natutunan ko rin.
Yes.
Sa akin kasi, dapat kapag ka merong study, dapat ina-apply muna natin sa sarili natin bago natin i-share.
Bago natin sabihin.
Di ba? Para alam natin yung outcome nung papagawa natin or possible outcome nung pwedeng mangyari.
Yes.
Di ba?
Kasi ang pangit nun, pag-eksperimentohan mo yung kliyente mo, pag-eksperimentohan mo muna yung sarili mo bago mo i-apply sa kliyente mo na make sure effective.
Oo, yun yung pangit. Oo.
Thank you so much. Thank you so much, Sir Joven. Thank you so much. O, mag-start na pala tayo.
Bro, congrats ah. Congrats po. Champion na to ng ano, ng KG. Teens. Teens, grabe. Tingnan niyo naman katawan niyan. Di ba?
I-defend pa natin yung title natin.
<laughs> Nung nakita ko siya noon, kasi ano kami nun, open A, open. Honest to ah, bro ah. Nasa ano siya, nanonood ako ng teens. Sabi ko, lunin pa ako sa laki.
Hindi yan, kuya. Congrats din, kuya. Kasi sa'yo na yan.
<laughs> Congrats ah. Mga open division. Ayan, Master Ken.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Go, Rems! Go, baby!
Number 4, 58. Number 4, 62. Switch please. Number 4, 58. 4, 62. Number 4, 59. 460. Switch please. Number 4, 63. 68. Switch please.
Go, Rems!
Face the back.
Face front.
Yani up, tiga!
Face the back.
Go, Rems!
Face front.
Side mo lang konti, side mo lang konti. Hinga, hinga, buga, buga.
459, 468. Switch please.
Renz, sa'yo na yan. May medal ako dito. Baba ka na dyan. Let's go. Renz, buga, buga, Renz. Bang!
Novice Division, fifth place, number 460, Arkin. Fourth place, number 463, Gianni. Third place, number 459, Lenjun. Second place, number 468, Jordan. Mensphysique Through Novice. First place, number 458, Remington.
Yes, go, baby!
Nice one! Biga, biga, gani!
Thank you. Congratulations.
Yes, sir. Congrats sa inyo lahat, sa lahat ng athletes. Congrats! Donut na, kain na time. Binigay niya. Congrats.
Follow siya sa channel niya. Mga athletes po dito sa AGP Classic Manila 2024.
Yan. Master Ken. Congrats, congrats, congrats.
Yeah, congrats din, sir. Congrats, sir.
Pa ako makakuha sa ano eh. Pwedeng umawak sa akin. Thank you, Kuya Ding, ha. Thank you, Kuya Ding.
Sisigaw pa. Alam mo naman kung sino magulo lagi pag sa show eh.
Coach Will.
Uy, sinabi ko sa kanya, di ba lalaro pa siya? Eh hinog, pinahinog mo kaagad dito. Masyado maaga eh, regional lang to eh.
Yeah!
Para pagdating ng KG, pinakamalaking event, hindi siya dadapa. Hinog na hinog eh. Mga overall na itsura eh. Mas maganda pa sa'yo eh. Ay, joke lang. Matagal ko na kaibigan ko. Ha? Coach ka na rin pala. Akala ko naman, ito pinakatahimik na milyonaryong kaibigan.
Oo, oo.
Ang pinakawalang pakialam sa mundo pero puta sobrang yaman. Hindi ko alam kung saan mundo.
Sobrang worth it yung pagod. Sobrang worth it. Sobrang worth it yung sakripisyo. Sobrang worth it. Tiwala kayo sa coach. Iwas praning, sabi nga ni Coach Vince, no? Iwas praning. So talagang nakakapraning siya when it comes pag nag-diet kayo, yung biglaan nag-diet kayo, tapos bigla kayo mawala ng carbs, biglang ipoprotocol sa inyo ganito, biglang magda-drop yung, syempre, di ba, manghihina kayo bigla. When it comes to mentality, medyo nakakapraning talaga siya. Nagiging moody kayo, di ba? Hindi siya sa dahil sa gamot. Kasi isipin mo na lang yung gutom ka, di ba, mainit na yung ulo mo. So parang gano'n lang yun, guys. Hindi siya sinatawag na, di ba, Dahil sa gamot, yung mga iba, mas sinasabi, roid rage, mas roid rage pa nga yung mga hindi mag-roids kasi sila pa yung mas aggressive na sumagot, diba? Compare sa mga taong nag-roids talaga, tahimik lang sila kasi they know. So, ayun guys, sobrang worth it. Magtiwala kayo sa coach nyo, iwas praning, then ibigay nyo yung best nyo, ibigay nyo yung best package nyo, then bibigay din sa inyo yan, diba? Malaki yung chance na ibigay din sa inyo kapag ibinigay nyo ng 100% yung tiwala nyo sa coach nyo, tiwala nyo sa sarili nyo. So, yun lang. Ito, medyo nagpapahinga lang ng konti, galing ng competition, galing ng AGP. At guys, syempre guys, nakakuha tayo. Champion, di ba? First place AGP, no? Grabe. Sobra, sobra. This is first time guys na makakuha tayo ng first place. No? Syempre, hindi basta-basta ang event to guys, yung AGP. Stepping stone to. Ayun, so magpasalamat sa mga nagtiwala. So magpasalamat kay Kuya Ding, thank you so much. Boss Mike you, thank you so much. Brother Duan, thank you. Siyempre kay Baby, thank you. Thank you so much. Red Panda Philippines, thank you so much. Red Panda Philippines. RP Fit Media, thank you so much. The Good Stuff Supplement, diba? Thank you so much. God's Gym, siyempre, thank you. Guys, kung di dahil sa inyo, hindi ko makukuha to. Alright? Kaya thank you so much sa lahat ng sumusuporta. Panoorin nyo tong video ko sa YouTube. Panoorin nyo yung video ko na to sa YouTube. Lahat ng mga laban ko, lahat ng mga sasalihan ko this year, the-document ko lahat, pati mga workouts ko, matututunan nyo rito. Yan, sobrang saya kasi nakasama ko yung mga, syempre, yung mga ina-idol natin, di ba? Kung hindi nyo idol, yung idol ko. Andiyan si Joven, di ba? Kinongrats ako ni Joven. Siyempre, sobrang nakakatuwa yun, di ba? Para i-congrats ako ng isang Olympian, di ba? Ang sarap sa pakiramdam. And syempre, bilang ini-influensyahan tayo ng iba, influencer, tulad nila Ken. Nakita niyo naman, nung in-interview ko sila. Thank you so much, guys. And number one thing sa lahat, sa taas. Thank you, Lord. Yun lang, guys. Peace.